Ano na? Ay! <laughs> Kamusta na po iyan? Kamusta na po? Ayan guys, at luto na po itong ating tofu sisig.
Basta.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali, si Nini po ay nag-crave sa <laughs> tofu sisig. Kaya yung aming tofu na nasa rep ay amin na pong lulutuin.
Silken. Silken.
At maraming maraming salamat po sa aming anonymous sponsor na nagpadala po sa amin nito from Hawaii. Wow! First time kong makakatikim ng tofu na galing sa Hawaii.
Ganito daw ah.
Ha?
Guguntingin. Pero pwede naman kahit hindi.
Ito po ay pinapackage po sa amin. Yan, thank you so much po. Lulutuin na po namin. Ay! Ba't may tubig? Ay, teka, kukuha ko ng ano.
Bro naman talaga ito tubig. Para hindi ma...
Sahudan. Kukuha ko ng sahudan. O, Nini, dito mo muna isahod ah. Ipod mo muna din ah. At ito po yung mga tofu na lulutuin po namin. Yan. Parang iba yung kuha niya ni malambot.
Opo.
Hindi kagaya ng tofu natin dito na malambot din, kaya iba yung lambot niya. Ay, mabilis palang masira.
Ano namang gupit dyan?
Skin.
Dito mo nini ah.
Hmm?
May sabaw. Sahod mo diyan at may sabaw. Dahan-dahan at baka masira. Yung gawa ko ay oh, nasira.
Ay.
Pero makapal siyahan eh.
Opo.
Oh, napaka-smooth. Grabe kalambot.
Oo nga, honey.
Oo.
Tingin po.
Ano kaya pagpiprito na ito hindi madurog?
Wow. Parang ibang-iba po mama yung tofu na iyan dito po sa atin, honey.
Mm-mm.
Saan po ba gagaling iyan?
Wow.
Galing Hawaii.
Tofu ng mayayaman.
Wow, galing Hawaii.
Wow, ang ganda ng gawa ni Nini. Oh, ah.
Kaya nga.
Hindi kaya ito madurog pagpiprito ko.
Wait.
Parang ibang-iba mama yung tofu, honey.
Mm-mm.
Sarap.
Napakalambot niya. Uh, tsaka parang siyang pinong-pino.
Mhm.
Madulas pati. Parang ka naninibago dito sa tofu.
Nung kami nasa Singapore, mama, ay parang ganun yung mga tofu.
Ay, masarap.
Mhm.
Mm.
Ano kasi ano
Try ko kaya magprito na.
Try mo, try mo lang.
Ah.
Yun sa mga movie Kim, honey, yung tofu ay ano ah. Ganayan.
Oo.
Mga chef.
Anong amoy?
May harina. Sarap.
Do.
Parang ganyan.
Parang mabilis siyang madurog. Kaya da, kaya dahan-dahan.
Ano kaya mama kapag po yan ay pinrito?
Sino kayo nakita ko kanina?
Hmm.
Eh, may jengge.
Sana na may maging okay.
Isama mo to ah.
Sige, lagay mo. Yung mga durog. Ay, mamaya na yung mga durog. Wala akong
Inihiwalay po nila mama yung mga durog.
Parang ano ah. Taho.
Ano kaya lasa nito? Para rin yung tofu natin.
Siguro po.
Mag-try muna ng maliit.
Napaka-smooth po han eh.
Tapos tikman.
Mm-mm.
Tapos po ay napakakinis.
Oo, madulas. Tapos ay, oh,
Oh.
Mabilis madurog.
parang, uh, mm, mm. Ano kaya pag pinirito? Hindi.
Hindi, hindi.
Mm. O, dito na. Parang okay naman siya.
Hindi man po nadudurog ano.
Parang hindi na nadudurog na nilagay ko na sa ano eh. So, ayan guys yung ating tofu. Parang okay naman po siyang iprito, hindi na po nadudurog. Yan po at hihiwain na po ni Nini. Ihiga mo pagkahiwa. Ah, para hindi maano.
Hmm.
Yan. Tapos, yan.
Ilan? Ilan po?
Di, litlitan mo. Yan, ganyan. Yan. Yan, okay na yan. Tapos, lagay mo na dito ah, sa pinggan. Nandito po si Dodotski.
Chicken.
Hmm?
Tanggalan mo yung L. Chicken. Corne.
Nakain ka ba ng tofu?
Yeah. Kahit nga ako parang eh, nakain ko.
Yan guys, at parang nagdikit-dikit na. Ayan po, tayo po'y nakaluto na. Ayan na po ang itsura. Dahan-dahan, Nini. Dahan-dahan. Sige, lahat mo na. Tapos ikalat mo agad. Kalat mo agad. Palakasan mo ang apoy. Parang mabagal ang apoy.
Baka pag piniprito na liit.
Oo. Gusto mo ipirito kita para lumiit ka. <laughs> Joke!
Corny!
Dumidikit po siya, kaya po aking hinahalo. Yun pong saging dito ah, ay halos ay marami na pong hinog. Ayan guys, at pinipiling na po ni Bossing yung saging. Ay, sarap na ito. Mm. Grabe po, matamis. Iba po yung tamis po niya, masarap. Sarap. Halos po mahihinog ng lahat itong saging na ugugin. Pinipiling na rin po ni Bossing yung mga saba. Malalakihan yung pagkabutil. Sarap na yan.
Napitas.
Maganda po itong saging at talaga namang malalaki po ang butil. Matataba. Ikaw, Maloy, gusto mo ng saging? Ate Huya! Kuha ang saging. Kuha na kayo dito ah. Ikaw, Maloy, gusto? Kuha ka na. Pag nahinog ay panlaga mo. Yan, ayusin mo pagkuha.
Ay, di pa yun, mabubulaan na.
<laughs>
Ali, hindi ako pati hindi ako makaya.
Kaya mo, Maloy, kaya mo. Abay, malakas.
Ayan, dali mo na.
<laughs> Malakas si Maloy. <laughs>
Pamalakas, aba. Para ako inunahan mo na sa maganda. Yan ang maganda. Ah.
Iba na ang nauuna. Nakakapili ng maganda. Dalawahin mo na, Ate Huya, yung ka na madil.
Di ba ito?
Ha?
Oo. Saka ito, di pa ito kaya Ate Huya at kaya Tilat.
Ay, oo.
Ito, abira isa.
Pwede pa daw ang isa ah. Tatlo ang inyo at si Tilat ay kapartida.
Ibibigay ko kay Mami.
Mm. Kay Tilat, kay Madel yung isa.
Salamat po.
Bigay mo na doon kanila, tige isa sila.
Ay, wala.
Tapos ito dadalhin ko naman doon ah. Ito naman pong isa ay dito ah, sa kabilang bahay. Kanabayabas. Tao po! Dito ko lang po ilalagay at walang tao. May tao na ba dito sa kabila? Wala. Ito pong isa ay dito ko din ah, sa kabila. Wala rin pong tao dito. Yan guys, at magtitimpla na po ako ng mayonnaise. Ayan, meron pong kidya, katas ng kalamansi, paminta, cayenne pepper. Lalagyan natin ng kaunting sugar, tapos po ay Knorr liquid seasoning at saka po oyster sauce. Ayan guys, lalagyan po natin ng katas ng kalamansi. Itong mayonnaise. Lagyan din po natin ng oyster sauce.
Ng paminta.
Ano pa baga ko?
Saka po ng kaunting cayenne pepper. Ng asukal. Lagyan din po natin ng Knorr liquid seasoning. Ayan, at haluin lang po natin maigi. Nagpainit na ako ng mantika at magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Lagay ko na rin po itong mga sili. Siling green at saka siling labuyo. Onti lang po yung nilagay kong siling labuyo para hindi po masyado maanghang. Tapos ilalagay na rin po natin itong mga tofu na ating ipinarito. Lagyan ko lang po ng kaunting asin. Yun pong ating tinimpla na mayonnaise ay atin na rin pong idadagdag. Ayan po at kamay nga. Ayan po, at hahaluin lang po nating maigi. At ito po'y okay na. Ito na po ito. Ayan guys, at luto na po itong ating tofu sisig. Wow, sarap.
Boss King.
Tikman na po natin itong aking niluto. Mmm. Mmm. Grabe, sarap. Sarap po.
Emily, talaga.
Sarap. Kaunti lang dudot at baka hindi mo makakaya.
Tikim laang.
Ayan po, tinitikman na po nila.
Kala. Oh, sarap.
<laughs> Parang napahangan ka sa pagkasarap mo.
Parang hindi naman sarap eh.
<laughs>
<laughs> Parang upahan.
Hindi, kahit ako lang, kahit pa, masarap naman.
Natututo ka na bagang kumain ng mapahang.
Naluluwa ako ng konti.
Mm.
Ano?
Ang sarap.
Sarap pa ni.
Yummy.
Tara, kain na ka tayo. Kakain ako.
Sarap.
Wala nga ba ako kita?
<laughs> Kala ko ba <laughs> kaya mo nang manghang.
Medyo ma...
<laughs> Ayan guys. At eto na po ang ating tofu sisig.
Tofu.
Naka-ready na.
Sarap.
Meron din po kaming sinigang na isdang buraw. Yan, kainan na. At yun pong ating minatamis na saging na ug-ugi.
Sige. Sige.
Kain na tayo.
Let's pray, Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Kain na po.
Kain na na, kain po tayo.
Init.
Kumain mo kanin.
Sumalat gusto mo.
Kain po tayo.
Kain na po tayo.
Sumalat gusto mo.
Si Idro po ay wala at nasa
Mm, sarap ng sisig.
Ay, wala na iilig yata akong kanin.
nasa ano po?
Wala, wala akong nagulong.
Tigil pero ko ba ako?
Ayan, may bahaw.
Ano kutsara?
Kain po tayo.
Kaning lamig, bahaw.
Hindi ako nito. Ano ang kanin?
Si Idro po ay nasa piknikan.
Ano yung piknikan?
Hmm.
Sarap.
Ba't malit ka na ako?
Sarap din yan eh.
Tikim pa lang.
Oh, ay wala nang kanin si Dodot.
Ay, parang
Hindi, marami kanin sa kaldero. Pero wala kanina yung nag-aalala kung anong la magiging kalasahin ng ating tofu.
Masarap naman tayo.
Sarap naman.
Ngayon lang ako nakakit, ngayon ako nakatikim ng tofu sisig.
Kain lang.
Yeah, promise.
tofu sisig.
Eh, talaga.
Mm. Sarap nga ano eh.
Malambot po naman yung tofu han.
Mm.
Amoy, amoy ng tofu.
Ano po?
Hopya.
Napano na yung saan?
Tama. Nagagawa ko. Gusto ko na isa.
Ba dyan, tingin ko.
Don't demand you. Do not demand me.
Mm.
Hmm. Ito, dudut.
Wala na akong kanin.
Pabilis.
Baka.
Ano, Dudut?
Ano?
Kaya mo yung anghang? Galit-galit muna po, walang inimikan.
Ilan po nga may niluto mo?
Anim.
Lima.
Anim.
Anim, hindi.
Anim.
Ah, anim.
Meron pa natira?
Brown.
Um,
Wala.
Bye! Punta mo lang ako ng kanin. Ako mapapot na
dudut.
Tofu mama.
ako para sa
Sarap.
Dudut ay nagdadayet pero naangin na pasandok.
Nasa yung dito.
Hmm, gusto ko.
Kasi pag ginawa mo yung sili, grabe pangan.
Puno karne baboy mo.
Yes.
Normal, kanin.
Dada kanin.
Hmm.
Masarap pang ulam, masarap pang pulutan. Oh.
Ano ba?
Ang dad. Masarap kayo. Ano, Dudut?
Kaya pa.
Kaya pa na panghang.
Dami na tayo. Naubos yung tubig ko.
Kumain ka ng saging at maano.
Hindi ko na sabaw.
Madami pa namang kanin sila.
Nangangasamid. Nabusing. Kumuha ka ng saging at para matanggal ang anghang.
May sabaw pa man din doon, eh.
Ayaw nga pala.
Sa nilaga, sabaw.
Hmm. Lalagay ko lang sa
Uh, anghang.
Aha nga.
Hmm.
Hindi ang hana,
Saging time.
Kakunti nga yung siling nilagay ko.
hindi ang nararamdaman ko, gusto ko tubig iinom.
Bro.
Ano nini? Craving satisfied.
Opo.
<laughs>
Ano lang?
Ang baby Teo, ang baby Teo, ang baby Teo namin ay ito. Tingnan mo, pag kinakausap ko po, ay imbis na sa akin tumingin, abay dito sa camera nakatingin. Ang baby Teo, ang baby Teo, ang baby Teo ko pa ay ito. Ano na mahal ko diyan? Kumusta na po kami pinakain ay nasa kuna lang po ito. Tahimik na tahimik lang po at nag-i-exercise ng kanyang mga paa at kamay. Baby ko, ang mahal.
I know.
Ano na, alam na talaga ang camera. Alam na po na yan ang camera. Alam na po na yan. Baby ka. Baby ko. Mahal ko. Baby ko. Tahimik lang po si Teo. Tahimik lang po diyan ang aming baby Teo. Nakatingin sa camera. Baby kong mahal. Ay, nagtawa na po. Baby kong mahal. Ano na? Ano na? Ano na? Ay!
Kamusta na po iyan? Kamusta na po? Ay, maghapon po kaming tulog. Ano po kaya mamayang gabi magpatulog, ha? Baka po eh, kung anong oras na naman matulog. At maghapon po iyang tulog. Ay baka po mamaya alauna na naman iyan matulog. Ay pupuyatin na naman po kami. <laughs> Pupuyatin na naman po kami ng baby kong yan ah.